Hi, it's me, Xharrie again. Pero wala na tayong buhok sa kilikili. Malinis na yung ating armpit, mga auntie at uncle. Kitang-kita nyo naman yan, di ba? So, nakakapanibago talaga sa mga daily routine ko at sa itsura ng aking buhok sa kilikili. Para kasing nasanay na talaga ako na meron akong buhok sa kilikili. Parang yun na yung parang hinahanap ko din sa katawan ko. Alam mo yun? Wala na pala akong buhok sa kilikili. Kinabukasan, tingnan mo. Nakakaiba, kahit yung pag-apply ko ng deodorant ko, sobrang smooth na siya. Wala nang sagabal. 'Di ba? Pero nakakapanibago kasi doon tayo nasanay taon na. So sa loob ng simula pandemic, 2018 yata yun. Yun, pinahaba ko na talaga siya na pinahaba na tong buhok ko sa kilikili. So sa loob ng 2018, 6 years, 7 years, dalawang beses pa lang ako nag-ahit. At yung unang beses ko ng pagtanggal ng buhok ko sa kilikili ay nagkaroon ako dito ng pigsa. Sobrang laki. So i-stalk niyo yung mga picture ko. Ayun dyan, dito sa Facebook page ko, makikita mo dyan yung pigsa ng kilikili ko. Sobrang pula at sobrang sakit. Talagang gumaganito na ako araw-araw kasi hindi ko siya mababa talaga ng ganyan, no? Yun yung mga rason. Ngayon naman yung rason ko kung bakit ako nag-ahit sa buhok ko sa kilikili ay graduation pictorial ko nga. At sa mga nagtatanong kung bakit hindi ako nagpo-post ng graduation pictorial ko ay hindi pa po talaga siya fully na ina-announce sa amin, na ina-allow sa amin na pwede na kami mag-post. So ina-allow po yan ng university or mga campuses kung pwede na kayong mag-share sa social media nyo. So syempre kailangan finish din lahat-lahat yung mga thesis nyo, yung mga grades nyo, kailangan ayos yun lahat-lahat. Paid kayo sa miscellaneous, paid kayo sa kung anong mga bayarin sa school nyo, tsaka pwede na kayo mag-post ng picture nyo. Hanggat hindi pa kayo bayad sa mga bayarin nyo sa school at may mga utang pa, kailangan hindi muna kayo mag-post. Ha? Kasi medyo mahal din yung graduation fee natin. Wala tayong pera, mga auntie at uncle. So, balik naman tayo dito sa usapan ng buhok sa kilikili ko kung bakit medyo maitim po yung tubo. Ayan, kung napapansin nyo, ayan, yung may hilira na yan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Alam mo yung parang may kanal? Parang talaga siyang tinanim na mais or pag tiningnan mo parang tubo or yung parang palay, oo tayo, yung tinanim iras-iras talaga siya. Mga auntie at uncle, ayan po ay tubo po yan ang buhok ko sa kilikili. Kasi yung gamit ko dyan ay gunting lang, tsaka shaver. Shaver ba tawag doon? Basta yung parang ganyan, may shave, ganyan. Basta ganun lang siya. So yung mas maganda kasi talaga pag nagtanggal tayo ng buhok sa kilikili ay yung gamit natin wax. Talagang pag wax kasi mga auntie at uncle, talagang paghila mo ng ganyan, pati ugat at utak, 'di ba? Pati ugat at utak ng puno ng buhok mo talaga ay tanggal talaga siya. Sagad na sagad talaga tanggal yung mga ugat ng buhok mo sa kilikili. Aminado naman kasi talaga ako mga auntie at uncle, maitim po yan. Yan, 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 kung nakikita mo po yan. Uulitin ko, puno po yan ng buhok. Ha? Puno po yan, yung nakikita niyo. Wait lang, i-zoom ko sa inyo mga auntie at uncle. Ayan o, yan. Parang kanal na yan. Ayan yung makati kinabukasan na pag nag-ahit ako, grabe kinabukasan talaga, sobrang kati talaga ng buhok ko sa kilikili, mga auntie at uncle. Oo, totoo talaga yan. So, kaya after 2 days, sinishave ko na naman siya kasi namumula na po yan yung aking buhok sa kilikili. Kahapon, sobrang pula-pula dyan. Para na akong tinigyawat. Kasi hindi nga sanay yung aking kilikili na inaahitan talaga siya. So, aminado naman ako doon. Minsan lang kasi talaga ako mag-ahit sa loob ng mga ilang taon talaga. Diyos ko, mga after 3 years, after 4 years ako magtanggal ng buhok ko sa kilikili. At naninibago talaga yung kilikili ko. Kahit balat ko sa katawan naninibago na pag binaba ko ng ganyan yung kilikili ko, parang nag-aaway sila, te. Alam mo yung parang may sabong. Oo. Alam mo yung nagtutusukan-tusukan sila. Pati yung ito, tumutusok dito. Ito, tumutusok dito. Ito, tumutusok dyan. Ito, tumutusok dyan. Ay!
Sobrang katete. Masakit. Alam mo yan, sa mga lalaki at sa mga babae na mga nanonood at mga nagsishave ng mga buhok sa kilikili, ramdam nyo talaga yung sakit, kirot at pananakit. Ayan. Kaya after 2 days, humaba lang siya ng mga ganito. Ganyan. Tinatanggal ko na talaga siya kasi alam niyo naman kung gaano kasakit yon. Pero huwag kayo mag-alala. Sa susunod na mga linggo, titiisin ko na yung pananakit ng buhok ko sa kilikili. Titiisin ko na yun hanggat humaba na siya. Once kasi na humaba na siya at medyo manipis na yung balahibo, parang balahibo na siya ng pusa, yun yung hindi na talaga siya makate. Pero pag patubo pa lang siya, matalim yung buhok, basta yung dulo ng buhok, te, matalim. Ganyan. Pero pag pinahaba mo na siya, mga ganito na, paliit na yung, basta punta, basta dulo ng buhok para naging buhok na siya ng pusa, ayun yung hindi makate. Oh, mas pipiliin ko pa yung meron akong buhok sa kilikili kaysa magsishave ako everyday. Pag nagsishave ako everyday, it's no way talaga. It's not for me. I'm not a fan for shaving talaga kasi sobrang sakit at makate. Pero pag pinahaba mo siya tuloy-tuloy, mga ate at uncle, perfect talaga yung pakiramdam mo. Wala kang pakiramdam, parang wala ka lang buhok sa kilikili, maganda talaga. Oh, yan na siya, ate ko. Makinis na talaga. Makinis, maputi siya. Hala, char. Tingnan mo naman na ate at uncle, oh. Yan, pantay lang naman yung kulay ng kilikili ko sa kulay ko eh. Mga ate at uncle, hindi ako maputi na klaseng tao. Brown po yung kulay ko. Oo, brown po ako. Kaya brown din yung aking kilikili. So, that's all. Bye!